Alas 7 pa lang ng gabi, ngunit parang binudburan na ng pako ang hangin sa loob ng maliit na sala kusina ng mga Madrigal. Isang bumbilyang kulay dilaw ang tanging liwanag. Tumitilamsik ang anino ng magkakapatid sa dingding na nalulusaw sa usok ng nilagang tuyo. Sa sulok ng muebles na sira ang paang kaliwa, nakatayo si Joel, 15 anyos, mapurol na pula ang t-shirt na halatang pinaglulumaan ng mas nakakatandang pinsan at ngayoy nakadikit na ang pawis sa kanyang gulugod. Sa harap niya, nakataas ang binti ni Mang Verio Berong Madrigal, nakasaklot ng matigas na sinturon na may metal buckle. Humahagod pa atras paabante ang kamao niya na tila naghahanap ng lugar na pwedeng pagbagsakan ng buhok-buhok na galit. Sa gitna ng eksena, nakadipa parang husgado ang dalawa niyang kapatid, si Anton na 12 anyos, nakapamulsa, ngunit nakakunot ang noo na para bang gustong isumite ang kapatid bilang ebidensyang apoy, at si Nico, 9 na taong gulang, pipi sa takot, nakayakap sa sarili at walang naiisip kundi ang amoy ng balatkayo ng mahal na araw na ubos na ng mantika.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
"Joel, umamin ka!" Sigaw ni Mang Barong, tila habol ang hininga sa bawat pantig. "Sino ang kumuha ng 3,000 nakatago sa kaha? Sabi ni Anton, ikaw daw. Nakita ka nang may sinuksok sa bulsa nung isang gabi." Parang tunog buhangin na nililihis ng truck ang boses ng tatay. Mahina man ang tono, kumikirot sa gitna ng buto. Hindi makapurap si Joel. Saglit niyang sinipat si Anton na ayaw maghiwalay ang kilay. Hindi niya kayang sabihin na nung gabing iyon, papunta siya sa bodega ng lumang palengke para hakunin pabalik ang ilang kahong delatang nilimot ng relief center. Tulong sana para sa nanay nilang nakaratay sa annex ward ng bayan. Ngunit natukso siyang buksan ang pry bar sa lumang safe ng ama. Hindi para magnakaw, kundi upang ilagay roon ang USB drive na hawak niya. Isang USB na kargado ng video. Haligi ng lihim na mas masahol pa sa pagnanakaw. Ngunit paano ipapaliwanag iyon kung mismong mapait na katarungan ang laman? "Kumukulo na dugo ko, bata ka." Halos mapidtal ang ugat sa leeg ni Mang Birong, sabay pahampas ng sinturon sa gilid ng sofa, tumalsik ang alikabok ng upuan na parang pulbura. Si Anton, nagliwanag ang mata, akala'y panalo na sa paghihiganti sa kuya na laging bida sa paaralan.
"Nakita ko talaga, Tay," giit niya. "Sabi mo bantayan ang kaha mo, ayun nakita ko siya." Pinunood ni Joel ang sarili sa mata ng kapatid. Magnanakaw, sinungaling, pabigat. Pero higit sa lahat, target ng sinturong mataas ang marka sa marka. Dumiklop ang kaluluwa ni Joel sa bawat segundo. Pero bago pa tumuloy ang matalimis na hampas, may biglang ulan ng yabag sa labas ng pinto. Sunod ay katok na ubod ng lakas. "Mang Birong! Pulis po!" Sigaw ng tinig sa labas. Natigilan ang lahat. Si Anton napaatras, si Nico napatakip ng palad sa bibig. Dahan-dahang binuksan ni Mang Birong ang pinto. Iniluwa ng kahoy na entrada ang dalawang pulis na naka-bulletproof vest kasama ang babae, 23 taong gulang, naka-corporate blazer at may daladalang laptop. "May warrant kami sa paghalugag," malamig na sabi ng isa, kaugnay sa reklamong skimming sa ATM payroll ng munisipyo. Parang humigop ng hangin ang bahay sa malakas na sigaw ni Mang Birong. "Anong kalokohan yan?" Ngunit mabilis pumasok ang dalawang pulis, maligsing siniyasat ang kabinete, inilabas ang kaha de yero na pinanggalingan ng 3,000 pinagtatalunan. At naroon, nakasiksik sa likod ng lumang sobre, ang limang debit card na nakapangalan sa iba't ibang empleyadong ghost sa munisipyo, pabulong siniyasat ng babaeng IT officer. "Sir, tugma sa CCTV itong card na ginamit nung isang gabi sa 24-hour ATM." Basa niya.
Sa sulok, malabong umalingawngaw ang boses ni Joel, ngunit sapat na upang marinig ni Anton. "Kaya ko kinuha yung pera para mailagay ko yung USB. Gusto ko sanang ibigay sa CIDG bukas pa lang eh, pero naunahan." Napalingon si Anton. Biglang bumigat ang dibdib niya sa hiya. Naaalala niyang isang linggo pa lang ang nakalipas, nilapitan siya ni Joel sa kwarto upang ipakita ang pinagtagpi-tagping kuha ng CCTV. Nakitang linggo-linggong nagwi-withdraw si Mang Birong ng pera gamit ang magkakaibang card. "Huwag mo munang isumbong, Ton," pakiusap noon ni Joel. "Kailangan patibayan ng ebidensya. Pag ipinaglaban natin to, baka matanggal ka sa scholarship mo." Ngunit sa isip ng bata, umiral ang inggit. Lagi na lang kasi si Joel ang pinupuri ng guro, si Joel ang kinukuhang class president, si Joel ang pinagtataguan ng ghost story. Kaya nang makita niyang may sinuksok sa bulsa ang kapatid, hindi niya namalayang sunog na pala ang sinaboyan niya ng gasolina. Sa maling pag-aakalang makakabawi siya sa atensyon ni Itay. Habang putlang-putla si Mang Birong, inilabas ng pulis ang posas. Nanginginig si Nico at si Anton ay napapikit sa lungkot. "Kuya," garalgal niyang bungad. Ngunit pinigilan siya ni Joel. Marahang itinukod ang kamay sa balikat ng bunso. "Akin na to," anin niya, at sa kabila ng tinig na halos pira-piraso, may bakas ng kapatawaran. "Mag-aral kayong mabuti. Alagaan si nanay."
Nang inilabas ng pulis si Mang Birong, sumisigaw pa rin ito ng protesta na kung way walang alam. Pero bawat lagapak ng flash ng katabing media ay parang kwerdang kumakala sa ilusyon niyang walang kaparasong bakas. Sa pintuan, tumalikod si Joel at hinarap ang luaang si Anton. Walang salitang itinuro ng kuya ang lukbutan may perang 3,000. Ibinalik niya sa kamay ng kapatid. "Para kay nanay yan, at sa paghingi mo ng tawad kapag handa ka na." Tumulo ang luha sa pisngi ni Anton, hindi dahil sa sinturon, kundi sa bigat ng bandilang binaluktot niya batay sa kuya. Habang si Nico, tahimik na yumakap sa baywang ni Joel, bago tuluyang lumabas. Mag-aalas 12 na ng gabi nang humupa ang ingay ng mobile patrol. Naiwan sa daanan ng maiingay na chismis ng kapitbahay. Sa pader ng sala, sumisiklab pa rin ang anino ng sinturon na hindi na kakailanganin. Sa mesa, nakapatong ang USB na naging mitya ng katotohanan. Napaupo si Anton. Hinawakan ang sinturon at pilit inunat, para bang sinusukat kung gaano kasakit ang huling haplos nito sa hangin. Sa kawalan, sumibol sa kanya ang mas matinding hapdi, ang latigong dulot ng sarili niyang pagtataksil sa taong inakala niyang kalaban. Sa kabilang silid, nahagip niya ang mahinang hikbi ng ina at sa pagitan ng tatlong inalog na kahoy na larawan sa aparador, nakita niya si Joel noong 5 taong gulang pa sila, nakangiti, nakayakap sa kanya sa unang pagmulat sa buwan ng probinsya. Ngayon, muling bumabalik ang larawan sa kanyang isipan. Ngunit hindi na ito larawan ng bata, kundi ng magkukuya na patuloy na iikot sa mundong mas malupit pa sa sinturon, ngunit mas malawak ang puwang para bumawi. Kinabukasan, hindi na bala ang umalingawngaw sa kwartong iyon, kundi ingay ng pagbangon. Nagluto si Anton ng lugaw, nag-aral ng lesson plan para sa pagsusulit at tahimik na nagprint ng letter of apology na balak niyang dalhin sa piitan kung saan man pansamantalang ide-detain ang ama. Sa baba ng liham, nilagdaan niya. "Magsisimula ako sa hindi pagsisinungaling." Sa tabi ng lagda, idinikit niya ang natuyong taluto ng gumamela na kinagigiliwan ni nanay. Alaala ang panahon na kahit anong tag-init, may bulaklak na umaamot sa pagitan ng putikan. Doon lamang niyang naunawaan na mas malupit pala ang katotohanang pinipigilan kaysa sa hagupit ng maling akala. Sapagkat ang sugat ng katawan ay gumagaling kapag natuyo, pero ang sugat ng konsyensya ay hindi humihilom hanggat hindi binubuksan sa liwanag.
At sa bawat liwanag na iyon, kumukupas ang anino ng sinturon. Unti-unting napapalitan ng lambing na marahil huli nang naranasan, ngunit kailanman ay hindi pa huling maaaring itanim.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!